Good evening mga Chikilabs at beshi ko at sa mga beshi kong expired. Ngayong gabi na ito, pupuntahan lang naman natin ang pinakamasarap daw na putobumbong na gawaan at bibingka. Ito ay matatagpuan lang naman sa may Bañadero. Nakakatuwa sila guys, alam nyo kung bakit. Dahil ito may itlog na pula at may cheese. Ayan daw po pag espesyal, lalagyan nila ng itlog na pula at cheese. Sa halagang thirty-five pesos, ayan may bibingka ka na. Mag-a-add on ka ng fifteen pesos kapag gusto mo na may itlog na pula. Napakasarap po talaga at tandem. twenty-five pesos naman po ang kanilang putobumbong. At may patwi sila guys, may libreng tea, avocado tea.
Siya ang avocado, sabihin mo.
Ayan. Siya ang avocado po ito. Ayan, tamang-tama, kakaraspa lang po nitong kasama ko. <laughs> Good for the raspa. Maraming health benefits po ito. Ano tita?
Ano po yun? Pakuluan po yung adobo? Ay, yung, ay, yung avocado.
Yung avocado. Maganda to. Ano nga pong maganda dito? Pang paano po ang ano?
Ewan ko, maganda naman yun eh. May kasama din ako at saka guyabano.
Wow, ang social naman. May pa
Ito nga yung iniinom pag bagong panganak.
Mga dahon lang yung mga dahon.
mga dahon.
Kanino kaya? Akin yan. Order mo na kayo. Ilang gamitin ka?
Ito lang po, tikman lang po ni
So, ayan ang nilalagay na itlog na pula yan, kuya, no?
Ah,
Ang sarap naman.
Parang, parang mas tipid siya pag i-bake mo na lang.
So, magkano siya, kuya, pag bibingkang normal lang?
thirty-five.
thirty-five. Pag nilagyan ng itlog,
Plus fifteen, edi fifty, ah, thirty-five, forty, fifty.
Agad lang ng
fifty. Tapos yung puto, ay ano nga yung tawag doon? Putobumbong? Magkano naman po yon?
Walang special po nun.
twenty-five.
twenty-five, walang special.
Wala, wala. Apat ang laman nun.
Ah, magkano naman po yon? twenty-five. Okay.
Po.
O, Lapang, kumain ka, day.
Dapat lang may lamesa dito.
Oo nga po.
Okay lang po.
Okay lang po siya.
Ay, hindi.
Malasa kasi siya, ma.
Malasa siya.
Yung malaki na yung ano niya, tapos siksik pa siya, malasa.
Ayan, guys. Kain po tayo. Tama na po po yung ina mo.
Hey, yan o.
Alright, ayun na. Yes, try natin.
Akin tong banda dito, ah.
Akin tong bandang to.
Ganyan mo oh. Ay, Pokemon.
Huwag mo tanggalin yan sa akin nga yan, eh.
May itlog na pula na siya.
Meron naman.
Nakita.
Ang sarap!
Bakit ano? Bakit nakadikit?
Takaw, halimaw yan. Baklang yan. Halimaw yan. Halimaw.
Nakadikit!
Tingnan mo ang taba-taba.
Ang sarap menu.
Kain po tayo. Ayan.
Anong tawag dyan?
Ah, putobumbong. Ay, bibingka.
Hoy, bibingka yan! <laughs> In English?
Ay.
Bibing.
Ano ba English ng bibingka?
Sarap. Sarap talaga.
Bibing you.
Rice cake?
Okay na, sis. Salamat. Ay, ayun na.
Ah?
Tubo. Tubo.
Tubo. Inay.
After nun, pumunta kami sa may Aplaya. Nabalitaan kasi namin na may floating restaurant. Itatry po sana namin, guys. Pero pagbungad namin, napakalaki ng Christmas tree, guys, di ba? Saka ang daming parol. And then, napag-alaman namin na every Wednesday lang pala nag-open sila. Wednesday to Sunday lang nag-open ang floating restaurant. Nakakalungkot naman. Ang ganda, guys. Tingnan nyo, dito to sa may Aplaya. Ganda.
Uh, Aplaya Baywalk.
Sige, kaya mo yan. English. And
So we're going to explore everything here in Aplaya.
<laughs>
Come on.
may nanguhuli din. May nahuli ba? Kaya may nahuli siya, kuya. Tingnan ko, kuya. Charot lang.
Binablog ko.
Ay, ayan.
Ay,
Pwede tayo manghuli dito, guys.
Thank you for taking the chance on me. I know I'm not the easiest.
Itulak niyo ako, malakas yan, oh.
O go, tutulak ka talaga namin dyan.
<laughs> Para magkaroon.
Utos mo eh.
Tulak mo ako. Ito. Ayun yung pinuntahan natin.
hi, this is Michelle D. Marquez.
Life, oh life, oh life, oh life. I'm a superstitious boy. I'm the worst in the world. Never walk on the ladder.